Ang laki sa'yo. Nangangit na ako.
Isang magandang tanghali sa inyong lahat. Presenting David and Goliath.
At least ako ganun lang. Ay.
Si David at ang kanyang mga alagang tupa.
Tatos.
Habang inaalagaan ni David ang kanyang mga tupa, ay biglang may dumating na malaking bear.
Di ba yun? Di ba yun?
Naglaban sila ng naglaban. At namatay ang bear.
Namatay!
Ngunit, ilang minuto, may sumalakay na isang leon! Ang leon ay matapang! Sabi niya, kakainin niya si David!
Painom nga ako.
Ngunit, si David ay malakas at tinalo niya ang leon.
Asa lagyan mo tubig?
Sumunod ang mga ilang araw,
Asa yung ano mo lagyan mo tubig?
habang naglalakad si David,
Wala na.
si Lola Basyang ay nandito. <laughs> Lumapit si David kay Samuel
I anoint you. Pray, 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 pray!
at kanyang binasbasan si David.
You go.
Dumating na ang nararapat na oras at isang malaking higante ang naglalakad. Kuya, lumapit ka dito, hindi ka nila makita. Malaking malaking higante. Pumatay siya ng mga tao.
Nakakasura ka!
Tumatakbo si David papalapit sa higante. Dala ang kanyang, ano ba tawag doon? <laughs> Dala si Ding! Dala niya si Ding. At umikot ng umikot ang bato. Ikot pa ng ikot! At itinapon kay Goliath! Ngunit hindi namatay si Goliath. Isa pang trial. Umikot ulit ng malambot na malambot! Malambot pa! Pababa ng pababa parang spaghetti! At tinapon kay Goliath. Sa wakas, si Goliath ay namatay. Doon po nagtatapos ang aming kwento.
Picture ng grupo niya kasi walang ending eh. So dapat yung